Ito. Honey. Mansi. Kindi man ni, Gusto mo to?
Diba po?
Honey mansi? 45? 45 ito?
Hindi, ma'am, yung biscuit.
Ah, ito na lang. Saan ka na mo honey mansi?
Ito nga.
Lemon. Kindi ito. Nakain ka ba ng kindi?
Oo.
Ito na lang, oh, menthol. Mas masarap. Yung biskwit, dali. Okay na yan. Biskwit. Oreo. Sa baba, hindi ka na mag-Oreo? Ay, malaki yan yung maliit. Yung naka, ano. Dun, dun, dun sa labas. Doon yata sa harap, bibi, mayroon. Doon, no. Wala ba dyan? Ay, wala. Dito na. Okay na dito. Hanap ka. Ito, baby, oh, fresh.
That's not my favorite. Yes, to try mo.
Minute Maid.
Yes.
Masarap man to. Pineapple.
Sige, bilhin mo.
Tara na, okay na to. Dami na. Bigat.
Gawin mo din yung ano. Ayan, sige, join mo ako.
Ginger juice.
BTS yun.
Hmm?
BTS. BTS yun.
Ah, BTS. Ano yung hotdog? Tapos,
Nabuksan mo, try mo. Tingnan mo.
Ah, yung may ano to? Pangdasal. Isang kilo lang din yan, baby, eh. Isang kilo. Kuha ka na.
Ha? Ano?
Isang kilo.
Anak to. Mozzarella. Mozzarella. Where's the mozzarella?
Wala, yung malagkit dito, yung malagkit na nauunat.
Oo. Oh, ano yun? Mozzarella cheese.
Kuha ka ng Yakult, bibi.